At syempre, ito po ang gagamitin nating langis. As always po, palagi kong ginagamit itong Pertua Powertec, no? Fortified with Duracell Technology, S A E fifteen W forty. So, dahil ito pong Euro Daan Hari one two five, ang sinabi po sa owner's manual na kailangan nat-, kailangan natin gamitin viscosity ng oil ay fifteen W forty. So tamang tama po itong langis na to at simula po ng binili ko po yung aking ano, motor. So hanggang ngayon ay ito lang po yung ginagamit kong langis dahil dito lang po maganda ang kanyang performance. Okay? And take note, up to three times longer oil life po ito. So kahit umabot po kayo ng three thousand kilometer ng change oil interval. So ayos na ayos po. At meron pa po yung libreng sticker. Okay? So madaragdagan na naman mga sir yung aking sticker na ididikit. Okay? Thank you nga po pala Pertua. Okay, so bubuksan po natin ito. Okay. So ayan po. Nakasealed po yan. So bukas lang po ito, bubutasan lang natin dito ng konti. Okay. So ang bango po nitong oil langis na to, amoy bubble gum po yan. So amoy bubble gum. So tara. So tanggalin muna natin itong oil dipstick niya at ang ating imbudo. Hawakan lang po natin ito at ito ilalagay na natin yung langis. Okay. Chewin mo yung langisan. Yan. Yan po, no? Tapusin natin itong one liter dito. Nalaglag na yung kanyang ano, okay lang yan.